But yeah, Rico and I are over.
So sorry, Maris.
Ginulat ni Maris Racal, ang kapamilya actress, ang kanyang mga tagahanga sa isang eksklusibong panayam sa Star Magic. Ipinahayag niya ang kanilang paghihiwalay ni Rico Blanco, na talagang hindi niya napigilang magpakatotoo at maluha habang nagkukwento. Ayon kay Maris, ang kanilang paghihiwalay ay naganap lamang sa mga nakaraang linggo. Inamin niyang hindi niya alam kung ano ang nangyari sa kanya. "Marahil, lumipat ako sa susunod na pahina at nakakita ng bagong pananaw sa buhay," ani Maris. Ipinahayag din niya ang mga hangarin na mayroon siya para sa kanyang sarili, kung paano niya nais magbago at umunlad. Binigyang diin ni Maris ang kanyang pagkamausisa sa mundo, at sinabi niyang kasalukuyan siyang dumadaan sa mga pagbabago. "Alam naman natin na ang pagbabago ay maaaring maging mabuti o masama. Ngunit ang lahat ng hindi ko gusto tungkol sa pagbabago ay ang katotohanan na ito ay hindi maiwasan," dagdag pa niya. Mula sa kanyang mga pahayag, makikita na si Maris ay nag-iisip ng malalim tungkol sa kanyang mga karanasan at mga desisyon. Bagamat masakit ang hiwalayan, tila siya ay nakatuon sa pag-unlad at pagtuklas ng bagong mga posibilidad para sa kanyang sarili. Sa mga nakaraang taon, si Maris ay naging kilala sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at musika. Isa siya sa mga umuusbong na bituin sa industriya at hindi maikakaila ang kanyang dedikasyon sa kanyang craft. Sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap, patuloy siyang umaasa na makakahanap ng mga pagkakataon na magpapalago sa kanyang karera. Isang mahalagang bahagi ng kanyang pahayag ang pagkilala sa kahalagahan ng pag-unlad sa kabila ng mga hamon. Sinabi niya na ang pagbabago, kahit na ito ay mahirap, ay isang mahalagang bahagi ng buhay. "Minsan, kailangan natin talagang lumayo sa mga bagay na hindi na nakabubuti para sa atin upang makapagpatuloy," pahayag ni Maris. Ang mga ganitong saloobin ay maaaring magsilbing inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa panahon ng kanyang paglalakbay, itinuturo ni Maris ang halaga ng pagkilala sa sarili at ang pagyakap sa mga bagong posibilidad. Sa kabila ng pagluha at sakit, siya ay patuloy na nagtatanong at naghahanap ng sagot sa mga tanong na bumabalot sa kanyang isipan. Hindi maikakaila na ang hiwalayan ay isang mahirap na yugto, ngunit sa kanyang mga pahayag, makikita ang kanyang determinasyon na harapin ang hinaharap. Ang mga pagbabago sa buhay ay maaaring magdala ng mga bagong pagkakataon at karanasan, at tila handa si Maris na yakapin ang lahat ng ito. Marami sa kanyang mga tagahanga ang umaasang makikita pa rin siya sa kanyang mga proyekto at patuloy na magbibigay inspirasyon. Ang kanyang kwento ay isa sa mga patunay na kahit sa kabila ng mga pagsubok, may pag-asa at posibilidad na dumating. Sa huli, ang kanyang pahayag ay isang paalala na ang bawat hiwalayan ay nagdadala ng mga aral at bagong simula.
Hindi naman nabanggit ni Maris kung ano nga ba ang dahilan ng hiwalayan nila ni Rico Blanco. Samantala ayon naman sa post ng pambansang Marites na si Christian Albert Gaza, o mas kilala sa pangalang Xian Gaza, third party daw ang dahilan ng hiwalayan ng dalawa. Sa ngayon hindi pa naman natin nasisigurado kung ano ba talaga ang dahilan ng hiwalayan ni Rico at Maris.